Hi guys! Welcome back po sa aking channel. Panibagong tutorial na naman po ang aking isi-share po sa inyo ngayon guys, tungkol sa CapCut. Ayan, sa CapCut po tayo lagi nag-edit. Itong ating sinishare yung aking nalalaman tungkol sa editing. Ang isi-share ko pala sa inyo ngayon guys ay kung paano gumawa ng personal logo na subscription. Katulad niyan guys. Oh. Yan. Yan po ang aking ituturo sa inyo ngayon. Alam ko naman at sa maraming nagtututorial ay marami nang gumawa nito, ay napakarami na. Kaya ako, sa aking mga napapanood sa tutorial sa YouTube chat, mga YouTube dito sa ating mga tutorial na aking mga napapanood, ay marami na akong natututunan tungkol sa pag-edit sa CapCut. Ayan, isa na ako dyan at ito, sinishare ko ang aking nalalaman. Kaya, proceed na po tayo. Ayan guys, punta na po tayo sa ating, bago po lang yan, punta muna tayo sa ating Google Chrome guys ulit. Walang katapos ang Google Chrome. Siyempre dito tayo kumukuha ng mga pang background. Ang kukunin po natin dito guys ay yung i-type lang po natin yung green screen. Kasi kuha naman tayo ng green screen. Napakadali lang kasi itong gawin. Kasi yung iba hindi rin alam pa ito. Kaya ito, lagi tayo mag-update ng mga tutorial kahit na marami nang gumawa nito. Green screen, hanap lang tayo dito ng yung, ayan, yung 16:9, yung pang YouTube. Yung pang YouTube ito, 16:9. Ayan, marami dyan guys, pagpipilian po ninyo. Ayan, kahit alin po dyan, pwede nyo nang kunin. Kasi nababago naman ito sa CapCut. Ito, kunin natin to guys, itong green na itong isa. Ilong press lang po natin. Then, download. Ayan, na-download na natin guys. Proceed na po tayo dito sa CapCut. New project. Then, kunin natin yung green.
Ay, hindi yan. Nagkamali. New project guys, kunin natin yung picture na kulay green. Ayan. I-add lang po natin. At ayan, bago natin punta po tayo sa ratio. Pagkatapos ng ratio, 16:9. Ayan, naka 16:9 na siya. Then check lang natin. Then ito, itong ano na to, hilahin natin pupunta dun sa, ayan, gawin natin, kasi 3 seconds lang to eh. Gawin natin 7 seconds para mahaba-haba. Ayan. Halongkatan nyo lang po talaga ito guys, itong CapCut. Marami kayong matututunan dito. Isa na ako dun sa maraming natutunan, kaya ito sinishare ko lang. Ayan. Kalungkutan nyo lang, maraming ano talaga dyan pang professional. Kahit hindi ano, kahit mga baguhan lang dito, kapag inaral nyo ng gusto, ay marami talaga kayong matututunan dito. Then proceed po tayo guys sa ating picture. Lalagay natin dyan sa gitna. Overlay po tayo. Overlay, kuha tayo ng ating picture. Ito guys, sample lang naman ito sa akin. Kaya ito, ginaguide ko lang po kayo para masundan po ninyo. Kasi yung mga matatagal na nagba-vlog, siguradong sigurado ko alam na ito. Yung mga bago na nagsisimula pa lang. Kaya kung mapanood nyo po ito, sana po ang panood nyo po hanggang dulo. Ayan, click natin yung picture guys. Ayan. Diba ayan guys, naka ganyan yung ating picture, naka-rectangle, naka-square, ganyan. Dito kasi sa mask ay pwede natin gawing ano yan. Pwedeng gawing circle o rectangle, star, o kaya ano, ayan, basta marami dito sa ano, sa mask. Palitin lang natin itong picture guys. Ayan. Then hilahin natin doon sa pantay natin sa green. Ayan. Click natin yung picture. Then hanapin natin yung Ayan, nandyan na po tayo sa mask. Meron dyang split, film strip, circle, at rectangle. My heart, maganda rin yung gamitin. Yan ang kagandahan dito sa CapCut. Dahil sa mask ay marami kang pagpipilian. Ayan, mayroong star, ayan oh. Yung heart, pwede rin yung gamitin guys. Rectangle yan, pwede rin yan. Pero ako, ito na lang yung aking gagamitin. Guide lang naman ito, sample lang naman yung akin. Bahala na po kayo kung anong gusto nyong gamitin dyan. Then, palakihin lang natin. Yan, i-whole body ko na lang. Pwede mo rin gawin oblong. Yan. Yan, okay na siguro sa akin yan guys. At sample lang naman. Then, i-check lang natin. Yan, i-sentro natin yan dito sa gitna. Yan. Yan, dito ko na lang ilalagay banda. Papaliitin ko lang yung aking picture. Yan, okay na siguro yan. Then, proceed po tayo sa ating channel name. Itatype po natin dyan yung channel name natin. Back lang po tayo. Then, text. Add text. Kunyari yung channel nyo, ilalagay nyo dyan. Yung channel ko, ilalagay ko para example lang naman po. Kunyari, ilagay ko yung aking pangalan, BongTV Vlogs. Ayan. Pagkatapos nyan, kung anong gusto nating kulay o font o style ng mga text natin, mamimili lang po kayo dito. Ayan, marami po pagpipilian nyo dyan. Ayan, oh. Kayo na po bahala kung anong gustong style nyong ilagay na letra ng inyong mga channel name. Ako siguro, ito na lang yung aking gagamitin. Ito na lang yung akin. Sample lang naman para mapabilis na tayo. Para mapabilis na, ito na lang yung akin. Yan, ito na lang guys yung aking gagamitin. Ayan. Diyan ko na lang mabagay. Din yung style, yung kulay na gusto po natin guys.
Yan, effects. Dito na lang ako mamimili, banda. Yan, yan na lang yung aking gagamitin guys. Then, i-check lang po natin. At ipantay do sa dulo. At ayan, siguro okay na yan. So, kung konti. At ayan, papalitin ko lang guys banda. Yan, okay na siguro sa akin yan. Bahala na po kayo kung saan nyo gustong lagay sa taas banda. Basta dito sa ipantay lang po. Then animation, lagyan po natin ng animation. Yan, animation guys. Bahala na po kayo kung anong mamili, kung anong gusto po ninyo dyan. Yung basta yung pro ay may bayad po yan. Siguro yung akin, ito na lang yung aking pipiliin. Yan. Babawasan ko lang yung bilis. Ayan. Kayo na po bahala guys. Ayan o. Ayan. Then, sunod po natin yung subscriber button. Yung green screen na subscriber. Kung wala pa kayo niyan, ay pwede nyo pong i-download yan. Pwede nyo pong ma-download yan sa mga YouTube channel po ninyo. Ita-type lang po ninyo yung green screen subscription. Napakadali lang pong download din yan. Then, overlay po tayo. Hanapin natin yung green screen, ay green subscription. Ayan, kung wala pa kayo niyan, madali lang pong download yan. Add lang po natin yan. And naka-green lahat, di ba guys? Ayan, naka-green siya lahat. I-touch lang po natin yan. Then, hahanapin po natin si cut out. Pagka-cut out, lalabas po si chroma key. Ayan, lalabas niyo yung arrow niyo sa gitna na yan. Then, itututok niyo lang sa green. Ayan. Pag naitutok niyo sa puro green, lalabas dyan si intensity. Click nyo si intensity. Then, ilagay nyo sa, ayan. Ayan. Ilagay nyo sa, ayan, nasa 38 lang guys. Then, i-check lang po natin. Ayan. Andyan na siya, oh. Oh, di ba? Papaliitin lang natin yan guys para magkasya siya dito sa dulo. Masyado atang malaki yung ano pangalan. Click lang yung channel name ko.
Masyado malaki yung channel name ko. Ayan. Ayan. Ganun lang po kadali guys. At ayan, check natin. O, di ba? O, ganun lang kadali gumawa ng personal subscription sa ating mga YouTube channel. Then ipantay lang po natin yan dito guys, para pantay siya. Ayan. Yun. Ganun lang kadali. O. Dapat eksakto pala dun sa mawawala yung ano. Ayan. Try ulit natin. O, di ba? Ganun lang kadali guys. Napakasimple lang, simple lang na ang paggawa ng sariling personal logo na subscription. Ayan guys. Sana po nagustuhan ninyo ang aking tutorial. Huwag naman pong kalimutang mag-like and share. And huwag na rin po kalimutang subscribe at pindutin ang notification bell para lagi ka pong updated sa aking tutorial o video na i-upload. Maraming maraming salamat po at sa inyong suporta. Ayan guys, proceed na tayo. Siyempre natapos na natin anuhin, gawin itong personal logo, then click lang natin itong export. Ayan. Ayan, naka-export na. Okay na yon. May sarili na tayong personal logo. Napakadali lang po ano guys. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang dito na lang po ang aking tutorial. And God bless sa ating lahat.